Sa murang edad na 14, namulat na si Arvin sa paninigarilyo at paggamit ng e-cigarettes o mas kilala bilang vape. Mga bagay na kanya raw nang pinagsisisihan ngayong 22 anyos na siya.
Parang yun po yung uso dati, ma'am. Parang nakiuso na lang din po ako, ma'am. Tinigil ko na siya mag-vape ngayon, ma'am, kasi parang nakita ko po sa social media na ano, ma'am, delikado siya.
Anong delikado?
Mas maraming namamatay, ma'am, yung sa lungs po, may nagbabara, ganun. Ma'am, kung wala silang pang bisyo, ma'am, wag na silang magbisyo, ma'am, kasi parang ang pangit naman tignan sa mata yun, ma'am, na pinangbibisyo nila, ma'am, galing sa magulang. Parang
Itinigil na din ni Kim ang paggamit ng vape na halos 4 na taon niyang binisyo. Anya, bukod sa nakakatakot ito sa magiging epekto sa katawan niya.
Mahal din kaya minsan sa isang buwan ano lang, isang juice ganon, tas tigil na uli. Pag meron ulit pera, tsaka bibili lang bago. Pangit din kasi ano yung sa utak, napanood ko sa YouTube eh, bawal. Kaya ako hindi na rin ako nagbe-vape. Nakakasira din pala yun ng utak.
Ilan lamang sina Kim at Arvin sa milyong-milyong gumagamit. Katunayan, sa datos ng Global Tobacco Control Organization, papalo na sa 2.7 ang vape users sa Pilipinas noong 2024. 1.2 million dito ang mga kabataan. Para masolusyonan ang ganitong problema, milyong-milyong ang winasak na mga e-cigarettes at vape products noong April 7 sa pangunguna ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon sa Pangulo, hindi lang nalulugi ang pamahalaan, kundi pati mga kalusugan ng mga kabataan ay naaapektuhan.
On our efforts to try and curtail the smuggling, which has become very, very rampant, of these vape products and their sale, most disturbingly, to minors. The levels at which we have been able to find the smuggled goods and to eventually destroy them has increased steadily over the last year and a half.
Dagdag pa ng Pangulo, walang lisensya o permit ang mga smuggled vape na ito at nakakaakit sa mga mata ng mga bata ang mga packaging.
Why is it so important that we do this? One, of course, because it is illegal. They have smuggled these in without any permits, any kind of documentation. At pinagbibili na nga dito sa Pilipinas.
Very serious problem that accompanies that, na walang documentation, na walang inspection, dahil yung iba rito na in-inspection natin ay nahanapan, may lason na nakapasok doon sa liquid na ginagamit na pang-vape. Kaya lalong-lalo na na nakakabahala dahil kung titignan natin yung packaging, yung packaging talagang para sa bata.
Nagkakahalaga ng mahigit 3 bilyong pesos ang pinagsisirang vape mula sa magkakaibang operasyon na ikinasa ng Bureau of Customs, Department of Finance and BIR. Mahigit 6 na bilyong halaga ang sinira din ng mga smuggled vapes noong 2024 at mahigit 3 bilyon din noong 2023. Angel Arquero, RNG News.